Morning mga boss, morning. May papaandar rin tayong bagong dalawang generator. Ayan o, dalawa, bagong dumating nung Saturday. Kaya papaandar rin natin to ngayon para ma-display.
Report ano? Ana, board.
Check lang muna namin ng mga dapat i-check. Check ang tubig, per.
Mana?
Asite.
Asa yung daan? Ah, fuel.
O krudo. Asite, per.
Mana?
Malang asite?
Mana yung?
Okay na?
Hmm. Hmm. Taman dire.
Ah, okay. Very good. Asta po ng isa.
Hmm.
Check po ng isa para dunganon na ito pandar.
Dire. Ada.
Ito yung mga, ito yung makina niya mga boss, oh. Ito ay sixty K V A at yung isa naman ay seventy. Ayan, oh. seventy K V A. Sa may gustong ng generator dyan, chat nyo lang. Message lang kayo sa page ko. May available kami, dalawa, bago. Yan o. Bagong bago. Yun. sixty K V A at seventy K V A. Ito yung board niya. Ito yung control. Yan o. Yan. Kabila naman. Yun. Paandarin natin to. Unahin natin paandarin tong sixty K V A. So, power switch.
Kailangan ni board.
Wala. Ito. Yun.
Catherine Bernardo na.
Battery.
Buang.
Check muna natin yung battery. Ayaw.
Mo dito lang dito eh.
Hindi pa pala nakakabit yung baterya.
Isuon yung kuan dili ginoon.
Per, ika-, itaon battery, per.
Luag ba? Luag board, kuag kuag kuag. Luag board, luag.
Huwag himan nga Jis. Ah, dose Jis. Dose di ay. Oh, Jis no?
Yes. Ano ba board?
Pina.
Aga ng ground.
Oh, paandar ta, paandar.
Wala na. Luag po na. Ito, bado.
Wala gihapon.
Biyernes.
Ano na?
Ano na?
Yun. Mibay.
Sardines?
Karon. Manual. Start.
Right to left. Right to ground. Ah! Sira, ano pre? Sira. Sira. Tabog to, tabunan. <laughs> Oh, okay, okay. Okay na. Patayin na natin. Okay.
Brada yan basta. Hadlok ginari.
Okay na. Usa, usa ang battery, per. Per. Usa, usa balik ang battery. Na, ito namang seventy K V A.
Barrios, Barrios, Barrios eh.
Sunod natin to.
one nine.
Pacquiao, Hadlok, Barrios.
Kusog pa Pacquiao.
Eh, per, i-check battery, per.
Tungnan mo.
Mana?
Tao na?
Edad ni Pacquiao, mga
Ah, okay.
Active gyud kay ko. Basta ako yung kauban active kay ko.
treinta pa kapel, twenty-nine. May abtan di barrio di pulo araw mo to yung nawayan ng lok. Tindog kasi wala na si
Bisag mga pareha lang sila kada edad mga treinta.
Hmm, ah, wala.
Un.
Ay uno.
Brand out si Barrio.
Pero matungnan pod nga katong nahapla si Pacquiao nga.
Manual.
Katong katong kuan na.
Sa
Nakanteran dito Barrio.
dito tayo sa makina. Natin. Yun, kar ngayon mga boss, kina kakarga na namin doon sa ano, boom truck para i-deliver namin doon sa display center. Chat lang sa may gustong ang generator.
Chat lang kayo sa page ko or sa page ng G T Motors and General Merchandise.
Hey.